Masarap basahin. Bakit? Sapagkat siya ay tinawag na tribute sa kanya. Ang sabi ng manunulat, kahit na ito merong pinanggagalingan yung mga kwento. Sabi nga doon, sabihin na natin, napakarami nun. At klase-klase. Mamili kayo ng gusto nyong kwento. Pinagaling, nakakita, masamang sa kanya. Merong isang Hudyo na pumunta roon upang siya ay parang hamunin at kutyain. Siguro kung sabihin natin, no, buti nga sa kanya, di ba? Yun ang ating buti nga. Hindi ganun ang reaction ni San Vicente. Sila paggawa ng mga milagro, meron siyang isang superior. So ito yung hinanap ko din kasi baka mamaya ibang pero. Kaya minsan, kung siya naglalakad, napadaan siya sa isang lugar, kung merong manggagawa, may construction, nagpaalam. Sabi niya, merong isang worker na naglag, pwede ko ba tulungan? Miracles of the Saints, I think yun ang title. So pwede nyo hanapin doon kung gusto nyo pang dumami yung kwento. Merong paksa. No? Merong paksa. Kasi, pinangalanan siyang Angel Pahayag. Kaya maganda tayo mga naririto na bahagi ng